Nakaugalian mo na bang suot ang iyong pustiso pag ikaw ay natutulog? Alam mo bang dapat tinatanggal ang pustiso sa gabi? Ganito ang itsura ng ating pustiso sa likod ng mga ngipin, which is bahagyang natatakpan ang parte ng ngipin na expose sa bacteria na dulot ng ating pustiso. So ganito po ang itsura ng pustiso pag tinanggal, namumulang gilagid, plus may mga certain na parte na ng ngipin na naunti-unting nasisira. And yung part po na nakita nyo may mga puti-puti, yan yung nag-demineralize na yung surface ng ipin, which is, yan na po ang sign na unti-unti na po nasisira yung ating mga ngipin. Kaya kailangan po nating i-consider na tanggalin ang ating pustiso sa gabi dahil wala naman na po itong purpose and hindi din po siya healthy sa ating gums dahil nagko-cause po ito ng pamumula at pwedeng gingivitis na rin. Plus, bumibilis din kasi ang pagbaba ng buto dahil sa pressure na ina-apply ng ating pustiso. If tatakot po kayo na hindi na siya mag-fit pag tinanggal niyo siya sa gabi, maaari nyo lamang po siyang ilagay sa baso na may tubig para po ma-maintain yung fit nito sa ating bibig. Plus, makakapagpahinga na rin ang ating mga buto, gilagid at ang ating mga ngipin.